What's up mga kalapatids? Ayan. Ah, kamusta kayo mga kalapatids? Ayan. Ah, long time no see. Ayan. Ngayon lang tayo ulit makakagawa ng ating videos. Ayan. So, ngayon nga mga kalapatids, ah, i-update ko kayo sa ating mga bagong hatch na ng mga breeders natin ngayon. So, ito, ipapakita ko sa inyo. Tara, samahan nyo ako. So, ayun mga kalapatids. At ito nga pala yung ating mga inakay. Ayan, medyo malalaki na sila mga kalapatids. Ayan oh, dark check, white flight siya mga kalapatids. So, ayun. At isa yung blue check. Yan. At ere pa, hindi pa yan nakakapisa. So, tara, dun tayo sa kabila mga kalapatids. So, ayun nga mga kalapatids. Ayan. Ito yung nga natin, yung pliers natin, pang, ayan, all birds mga kalapatids. Ayan. So, ito yung mga bagong napisa mga kalapatids. Yung mga Taguro line natin. So, ipapakita. Tingnan natin yung mga babies. Ayan, medyo ano na oh. Ayan, tingnan natin. Ayan. Ayan. Oop, ang tapang. So, huwag natin istorbohin. Pero meron na yan mga kalapatids. Ayan. Ayan. Healthy, healthy. Mukhang ano sila ngayon mga kalapatids. So, ito na yung ating pangalawa. So, tingnan natin dito mga kalapatids. Mukhang nagsusubuan silang dalawa. So, ayan. Ayan. Ayun, no? Ayan. Healthy, healthy ang ating mga inakay, mga kalapatids. Ayan. Ayan, yung mga Taguro line natin. Alright. Ayan. Ito naman yung isa. Isa lang, isa lang yung naiano niya. Ayan, laki na. Medyo malaki na, oh. Mga ilang araw na lang, sisingsingan na natin yan, mga kalapatids. Siguro mga, aray, ang sakit, oh. Nakita nyo, ang tapang ni Tito. Hmm, sorry, sorry naman. Okay. So, ayan, mga kalapatids. Isa lang napisa niyan. So, mga ilang araw na lang, susuksukan na natin ng ring, ng ano yan, ng ring. Alright. At ito naman, mga kalapatids. Ayan, dalawa tayo napisa na ito, mga kalapatids. Ang tapang ni Bupalo. Yung ating pula. Ayun, ako. Uy, sorry, sorry, sorry. Nakatalikod. Tingnan natin muna. Ayan, sorry, sorry. Ayan, tingnan natin. Ayun, no. Healthy, healthy. Mga ano pa. Sorry, sorry, sorry. Ayan. Oh, tapang na to. Pula natin, mga kalapatids. Hmm. Alright.
Yun, oh. At ito naman mga kalapatids, nakapisa na rin siya. Yan, dalawa na rin siguro napisa na to. Yan. Tingnan natin. Yan. Tingnan natin. Uy, yun, healthy. Maliliit pa mga kalapatids. Medyo ano pa, kakaano lang. Alright. At ito na yung mga kalapatids, yung dalawa natin, medyo malalaki na. Ayan na. Yung mga Taguro line natin, ayan. Mga dark, dark blue bar ata. Ayan, dalawa na yan. Umitlog na ulit. Oh. Ayan. Alright. So, hindi natin maano natin. Tingnan natin yung mga inakay, mga kalapatids. Para naman eh, maano natin. Tapang na to. Ayun, oh. Medyo laki na. Healthy ngayon. No? Ganda ng katawan. Ayan. Ayun, no. Ito pa. Ang laki ng katawan na to, mga kalapatids, oh. Oh. <laughs> Yung ano, oh. Parang ano na, oh. Oh. Alright. Mm. At ito nga mga kalapatids, yung ating na to, uh, baka ilang araw na lang makakapisa na to. So ayan, yung ating yan, yung hen na yan, yan yung nag-ano sa atin. Yan si Inday. Yan, yan si Inday, yan, yung nag, yung nag nineteen place sa atin sa Young Bird, three hundred fifty miles mga kalapatids. Alright. Okay. Ito. Yan. Mga ilang araw na lang makakapisa na sila. At yan. Okay. At ito naman, mga, ayan, mga ilang ano pa yan, mga matagal-tagal pa yan, mga kalapatids. Two weeks pa yan. Yan, nagsabay yung dalawa na yan. So, ayan. Yan. Yung mga Taguro line natin, mga kalapatids. At ito naman, ayan. At ito yung mga Taguro line natin, ayan, mga, ano, may mga pisa na yan. Ayan, so, ayan, si Kulit natin, oh. Yan ang tumapos din ng three hundred, ah, four hundred miles, mga kalapatids. Ayan, si Kulit. Ayan. At dito na, dito tayo ngayon mga kalapatids sa ating, ano, sa flyers natin, dahil nga mga kalapatids, meron tayong nilagay na, may, meron tayong nilagay dito na isang pares lang, mga kalapatids. Ayan si Bruno natin. Ayan. Maamo o mahilap siya, pero at least ano. Ayan.
Ayan, si Bruno natin mga kalapatids. Ayan. Oh, sasaktan pa. Oh, matapang si Bruno natin mga kalapatids. Ayan, nakapisa na rin siya mga kalapatids. At dito natin malalaman yung ating ano, yung kanyang dugo. Ayan. Ayan, ganda ng katawan ni ano, kahit nagsusubo pa rin mga kalapatids. So, ayun mga kalapatids, ayun nga siya oh. Ayan yung mili natin. Naglagay lang tayo dito pangsamantala, pero pag may mga young bird na sila, mga young bird na dito, aalisin na natin yan. So, ayan, may nakapisa. Ayun, oh. Sorry, sorry. Ang ganda, oh. Hmm, ayan. Alright. So, ayan. Tuloy-tuloy lang mga kalapatids. So, ayun nga mga kalapatids. Ayan. Ayan na nga pala yung ginawa natin na viewing natin sa mga warriors natin na darating. Ayan. Pag mga ano na. Ayan. Para hindi na tayo mahirapan mga kalapatids. Di ba? At saka ito, naglagay tayo ng pintuan dito mga kalapatids kahit pangit. Di ba? So, pag naka-viewing sila mga kalapatids, eh, bubuksan ko lang dito and then dito sila papasok sa trapdoor natin. Yan. Kasi yun yung isang pintuan doon, dyan sila papasok papunta sa viewing mga kalapatids. So ngayon, dyan sila lalabas pag tinawag ko sila para kumain. Para doon naman sila pumasok, di ba? Yan. Try-try lang ng try. Baka ano, di ba? So ayun mga kalapatids. So ayun mga kalapatids, ayan, uh, hanggang dito na lang yung video natin. Sa susunod, update ko kayo ulit. Ayan. So maraming salamat sa inyo sa mga sumusuporta kahit so sobrang tagal na natin na hindi tayo nakakagawa ng video mga kalapatids. So ayan. So wag na lang kalimutan, mag-like and share na lang kayo, mag-subscribe na rin kayo mga kalapatids sa Lucas-Loft Family. Ay, maraming salamat sa mga sumusuporta. Alright. Thank you. God bless po.